Sabi tayo mo kumain.
Ko na yun at nung kukutsara pa eh.
Eh ako'y diet ngayon ako maggagatas laang. Ngayon si Manuel, inalok lang ni Kakang Libet.
Kakalibig.
Hindi man lang tumanggi, nagpabalat sibuyas sa masasal.
Ay, hayaan naman pasal. Ay, nagsasabi na natulungan
Diyos ko. Pasal pala.
Kaya naman daw at pasal.
Kaya pasal.
Ba't ikaw ayaw mo kumain?
Ay, gayon ang gusto ng mga tao.
Magagatas na lang ako, ako kumain sa bahay.
Nagsasabi na kaya na.
Diet.
Guys, itinabi na ni Kakalibi kay Manuel ang ulam. Ayan oh.
Hindi ako makapagkamay ngayon.
Bakit?
Ay, bagong nails.
Wow! Ang ganda naman ng nails.
Kaso, kakabaak, wala rin isa.
Bakit, bakit?
Bakit nagkulang?
Nagkulang.
Ano pala may ano, kakain din kung yung hindi.
Ay.
Ka?
Kakain na ra?
Ay, rin pala yung baka.
Mhm.
Baka yan?
Mm. Ay, go.
Goat. Hindi nakain.
Hindi.
Kambing nga, are.
Hindi.
Akada ah. Aring balinghoy.
Patay, kambing. Eh, nakasubo na ako.
Ah! Si Manuel hindi nakain ng kambing.
Ay, oh, are, are, ang, hoy, are ang...
Hindi alam na kambing ito doon sa subo. Tinan.
Patay.
Patay, goat pala.
Goat nga.
Hindi ka nakain ng ka.
Goat nga.
Hindi.
Tunay na kambing nga ito.
Oo.
Hindi!
Uy.
Baka.
We. We.
Yun ko rin kakainin. Kakainin ko na eh, nakaka...
We.
Hindi. Baka.
Kasubo na ako eh.
Yun yung na, yun, yun ang napapala ng mga hindi na natanggi pag
Nakasubo na.
Are, manok. Ayan,
inaalok.
Hindi na nagtatanong.
manok.
Nakakakain ng hindi naman nakain, kinakain.
Yeah, ina. Para isang araw na kakain.
Buti na lang.
Umupo nga kayo kalibi, ako nahihirapan sa inyong buhay eh.
Oh, ina mo, kaya. Eh, bawal magsabi.
Guys, ito na ang bagong pamilya ni...
Sorry, sorry.
Guys, ito na ang bagong pamilya ni Manuel. Ayan oh.
Ito ang family namin. Doon ka nga, kakain lang kami pamilya.
Ari yung, ari yung asawa ni Kakalibe.
Hindi ka naman binibigyan.
<laughs> Ari si Kakalibe, ate mo. Oo. Natitiis na ni Kakalibing hindi nakain ng mga pamangkin tunay eh.
Hindi.
Ala.
Ay.
Mamahan ng dayo.
Magaling pa ang iba diyan. Naaano kang ibang hindi ka mag-anak at tayo yung mga nakatunganga lang sa kanilang pagkain.
Hoy, hoy. Kanina ka pa pa yung Nakakalok.
Pinasama sa tao.
Naluluugan si Kakalibe.
Okay, magagatas na lang. Nasaan ganda na ng hudas na yan?
Okay, magpapatatas na lahat ang balinghoy. Kambing pala naman, aray. Ako naka, nakadali-dali ako ng kuha.
Nakasagpang?
Ang dami, ang dami ko ba kinuha? Dalawang hiwa. Yung pala kambing.
Ay, mukha, hay, hay, hay. Mukha ka naman kambing din.
Hindi, mukha lang akong bisiro, ari ang inahin.
Ang inahin. Inahin kambing. <laughs> mamaya, mamaya si Manuel habang natulog eh, salit na humarok eh.
Nang, ako yung huli ng kambing mamaya.
Me.